Sa iba pang balita, tinatayang nasa limang libong piso ang halaga ng mga ari-ariang natupok sa isang sunog na naganap sa stockroom ng Nueva Era National High School sa bayan ng San Manuel, Isabela noong gabi ng January nine, twenty twenty-five. Ayon kay Senior Fire Officer three Reynold Tamayo, O I C Fire, Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection San Manuel, nakatanggap sila ng ulat tungkol sa insidente bandang eight fifteen ng gabi at agad silang rumisponde. Dalawang fire truck ang ginamit sa operasyon at inabot ng dalawampu't limang minuto bago tuluyang maapula ang apoy. Ayon kay Tamayo, mabilis ang pagkalat ng apoy dahil, sa is-, dahil ang stockroom ay gawa sa light materials at may bubong na kugon. Nakipag-ugnayan din ang B F P San Manuel sa mga kasamahang unit sa B F P Roxas at B F P Aurora para sa karagdagang suporta, ngunit hindi na ki-, kinailangan ang tulong dahil agad nilang nakontrol ang sitwasyon. Patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng sunog, lalo na't walang electrical wiring sa loob ng naturang gusali. Bilang babala, pinaalalahanan ni S O, S F O three Tamayo ang mga residente na maging maingat upang maiwasan ang sunog. Kung sakaling makakita ng insidente ng sunog, pinapayuhan ang publiko na tumawag agad sa kanilang hotline sa halip na mag-live o mag-vlog sa social media. Ang mabilis na aksyon ng B F P ay isang mahalagang paalala ng kahalagahan ng pagiging maagap sa ganitong mga insident-, insidente.